Morning po. Ah, ngayon po naman ay magluluto po tayo ng pansit hab hab o kaya ay yung pansit Lucban. Ay, hmm, nahuli na naman po yung aking ah, cellphone bago ko po i-prepare ang mga ilalahok ko. Kaya ito po, ito po, oh. Ayan, good morning po, umaga po dito. Dadalhin po namin ito sa aming, may camping po kami ngayon. Ito po, nilagyan ko na po ito ng oil. Ito po yung oil ng uh, mantika ng baboy. Tapos, ari po ang ating sahog, ari po karne. Atin po munang isasangkot-sangkot siya para po siya ay uh, maluto-luto. Ito po yung ating mga sahog. Lahok. O, ito po yung hipon, bawang, sibuyas. Ito po, ginayat ko na po itong sayote at saka po carrot. Ito po yung ating kaldo, yung pinaglagaan natin ng baboy. Tapos po, ito po yung ating repolyo. Yan. Ito po yung gagamitin nating noodles. Ito po, oh. Ito po galing Lucban. Ah, binili po namin, uwi ko po galing Pilipinas. Ito po ang ating gagamitin. Kaya ito po, tayo po yung magluluto ng pansit hab hab. Iprito-prito lang po natin yung ating baboy. Lalagay din po tayo ng pork cube para po may lasa. Pwede rin po ang hipon, kaya lang, cube na hipon ay wala po kami noon. Cube po ang aking ilalagay. Ayan. Atin pong gigisa-gisa na rin po ang ating bawang para po magkasabay-sabay. Ayan. Para po mabango. Saka po ang ating pepper. Putin na po natin itong pepper na ito. Wala na po ito. Ito na lang.
Para po mabango. Saan natin ang sauce. Lagay na din po natin ang ating pong ano, ano, onion. Ayan. Ako po may natirang deep na uh, pares. Eh, ito po'y hindi nakakainin. Kasama na po natin dito marami para marami pong sahog na karne. May pork na, may beef pa, may hipon pa. Sayang po kasi. Para po siya ay maraming sahog. Kahit wala tayong ano, kikiam. Ayan. Para po mas rich ito. Lagay na po na natin yung hipon. Yung pong iba ay hindi nagigisa ng hipon. Ay ako po yung nagigisa para maalis po yung lansa. Ayan. Para po siya ay paglalagay po natin ng ano, ng sabaw ay malasa. Hindi ko naputol ang hipon, ang lalaki. Ayan.
Ito po kung tawagin sa Pilipinas ay pansit hab hab. Nilalagay po ito sa dahon, nilalagay ng suka, tapos saka kinakain. Ay, ito po, ang init. Ay, naku, mapapaso na naman ng inyong nanay. Lalagyan ko na po siya ng toyo para may lasa. Para po magkalasa yung ating karne. Dagdag na lang po tayo mamaya pagka matabang. Ayan. Lagay na po natin itong ating kaldo. Ito pala na yung taba. Kasama po yung tabang iba. Yung ibabaw. Ito po'y pinatutuyo ko. Ayan po, ang daming taba. Yan po hindi ko isinasama. Ayoko po ng mataba. Ayan. Ayan. Nadagdagan pa po natin ng kaunting tubig. Lagyan na po natin ng pork cube para po malasa. Dalawa po ating ilalagay. Dami pong lahok. Oh.
Buksan na po natin. Atin pong pakukuluin lang. Kukuluin lang po natin. Para titingnan po natin kung malambot na yung karneng baboy. Pag pa malambot na, ilalagay na po natin itong pansit Lucban. Kasi ito po, ito po naman ay luto na. Kaya lang medyo matagal-tagal po itong maluto. Saka ito po kahit matagal ninyo lutuin, hindi po ito nalabsak. Katulad ng ibang noodles. Kaya, yan po. Ito po masarap po itong pansit habhab kung ang inyo pong itatoppings ay lechong kawali. Napakasarap po. Eh, yung pong, yung po kasing aming pork belly, ginawa ko na lang, tinimpla ko na lang pong, tinimpla ko na lang pong ano, ah, barbecue na dadalhin po namin ng camping. Mamaya po two o'clock at papunta na po kami ng camping. Kaya inuna ko na po siyang niluto para po lumamig. Para pagdala namin hindi po masira, mapanis. Ito po sa Lucban, may nagtitinda din po nito sa amin. Inilalagay po ito sa dahon. Tapos lalagyan po ng suka. Tapos hahabhabin ninyong ganun. Kaya ang tawag po dito ay pansit habhab. Kailangan po natin kumulo. Ito yung ating mga... Ito pong habhab ay ano, wala po siyang masyadong sahog sa sa Pilipinas kapag ginagawa, lalo po sa Lucban. Ah, halos sayote lang po ang pinakagulay niya. Eh, tayo po. Dito naman eh, marami po tayong kerot. Kaya ayun, lalakan po natin ang kerot, repolyo. Meron po kaming repolyong ilalagay. Kaya, ayan po. At tayo po ay nagluluto ng pansit habhab. Nagluto na rin po ako ng kaulam niyan.
Po. Nagluto po ako ng kahagabi, kahapon, nagluto na po ako ng kutsinta. Tapos nilagyan ko po ng, ginadgaran ko po ng cheese. Para po masarap. Medyo malayo po yung aming biyahe. Yata yung po apat na oras. Papunta lang doon. Ayan, ako lang na. Kailangan po natin kumulong, kulong, kulong, kulong. Pinagprito ko po kanina ng ano, ano ba yun? Sausage. Dito po kasi hindi pwedeng itap ang mantika po dito na pinaglutuan namin. Kailangan pong idip mo sa paper towel. Hindi po siya pwedeng itapon sa itapon sa lababo ang oil dahil po pag winter, yung po'y tumitigas, nagbabara po sa mga tubo. Kaya hindi po siya pwedeng uh, tapon. Para ito, ayan, nakulong na po. Saan yung ating kutsara? Ano nailagay? Hmm. Tikman po natin kung lasa na po ang tubig, ang ano. Para po ako nauunti ang pangasa sabaw. Hmm. Asin po natin yung bulang-bulang sa tabi. Asin po natin yung, yung mga bula.
Purity. Tingnan po natin yung ating ano kung malambot na. Ating kaunti pa po. Tigas, tig. O init. Lalagay na po natin itong mga at uy, puso. Lalagay na po natin itong ay, kabayo. Talaga naman, talaga naman. Lalagay na po natin itong miki. Para po ito yung, masarap po kasi ito nilasa. Ito po yung bigas. Hindi po ito basta noodle. Bigas po ito na ginagawa. Ayan.
Bango po ng miki. Kasi ano po siya eh, parang pinirito na miki. Yung pong pinaka-noodles. Kaya ayan po. Takloban natin para kumulo. Ayan. Ang dami din po pala siya. Oh. Ayan po natin maluto-luto yung... Ito po kasi making ito, hindi po ito nalabsak. Kahit po ito'y matagal ninyong lutuin. Hindi po katulad ng ibang noodles na lumalabsak. Ito po'y hindi. Hmm. Lalagay ko na po itong ating gulay na pero pachayote. Ito po kasi matigas. Mamaya na po yung corn. Ayan. Para wow. Ganda po ang kulay ng ating pansit.
Takpan po natin para maluto ang ating gulay. Tingnan natin ang ating karne. Hmm. Okay na po yung ating baboy. Labog na. Yan. Okay na po. Haluin po natin. Iba po ang bango ng pansit habhab kaysa po dun sa pansit na niluluto natin. Tikman nga po natin ang ating Mickey. Hmm. Takpan po ulit natin sa pantakip. Lalagyan na po natin ang repolyo. Pag ano po, okay na po yan. Pagka lalagay na po natin yung repolyo. Yan. Ang dami po ng ano, five, ano lang po ito eh. Ah, ilang grams ba ito? Alam ko, five hundred grams ito, kalahating kilo. five hundred grams nga po. Pero ang dami na po.
Yan po, ilalagay na natin ating repolyo. Para po maraming gulay. Ayan. Ayan. Kung ito po'y maraming sabaw, pwede po ninyong lagyan ng cornstarch para po lumapot. Eh, wala po namang masyadong sabaw. Masarap po kasi nito, may sabaw-sabaw ng kaunti eh. Ayan po, meron, meron pala. Hmm. Kaya ayan po. Ito po ang ating pansit habhab. Ayan. Ayan po. Mga, ito po'y tatakpan na natin. At pag ano po'y tinakpan natin, ito po'y ah, maluluto na ang gulay. Ngayon po, meron po akong ginawang chicharon. Lalagay po natin sa ibabaw. Ayan. Para po masarap. Ayan. Ayan, chicharon. Kung may ngipin, kayang-kaya po itong kainin. Ayan. Okay, tapos na po ang ating pansit habhab. Ayan po, patay na po natin ang apoy. Ayan. Takpan na po natin para po yung repolyo maluto, malapot. Mamaya ko na lang po siya palalamigin sa lalagyan para hindi po mahirap pagdadala namin papuntang camping. Malayo po yung aming pupuntahan para papunta pong Lac La Beach. Pero hindi po kami lalampas ng Lac La Beach. Kaya hanggang dito na lang po. Salamat po sa inyong panonood. Bye-bye po.